Hello guys. So ayan na guys, may kangkong kami dito. Binili ni Normina. Ayun na. See, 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 see. Ang sarap. Tapos lagyan natin ng atay. Wow, so yummy. Tapos ito ano natin siya guys. Wow. Kaluoy. <laughs> Sa Pilipinas, sa lugar namin, pinapakain lang sa baboy. Pero dito, ay nako. Pati yung mga yes. Hindi ko alam kung anong tawag sa luto na to. Basta may tangkong, may kangkong na may atay. Ayan. So, yummy with white rice. So, white rice.